Magandang araw sa inyong lahat mga ka-health. Ngayon, pag-uusapan natin ang mga pagkain na makakatulong mapanatili ang kalusugan ng ating bato o kidney. Mahalaga ang mga kidney sa ating katawan, kaya't nararapat lamang na alagaan natin ito sa pamamagitan ng tamang nutrisyon. Narito ang 10 pagkain na dapat mong isama sa iyong diet upang maging malusog ang iyong kidney. Bawang. Ang bawang ay may potensyal na benepisyo para sa kalusugan ng bato, partikular na ang kidney dahil sa ilang mga katangian nito. Anti-inflammatory properties. Ang bawang ay mayroong mga anti-inflammatory ng sangkap na maaaring makatulong sa pagpapabawas ng pamamaga sa mga kidney. Antioxidant. Mayroon ding mga antioxidant properties ang bawang na maaaring tumulong sa pagprotekta laban sa oxidative stress na maaaring makapekto sa kalusugan ng kidney. Blood pressure control. Ang bawang ay maaari ring makatulong sa pagkontrol ng presyon ng dugo na isang mahalagang bahagi ng pangangalaga sa kalusugan ng kidney. Mataas na presyon ng dugo ay maaaring makaapekto sa kalusugan ng kidney. Antibacterial. Ang ilang mga kaso ng impeksyon sa kidney ay sanhi ng mga bakterya at ang bawang ay mayroong mga natural na antibacterial na mga katangian. Kailangan pa rin ang mas maraming pag-aaral upang masuri ng mas detalyado ang mga benepisyong ito at ang tamang dami ng bawang na kinakailangan para dito. Bago subukan ang anumang suplemento o pagbabago sa dieta, mahalaga na konsultahin mo ang isang doktor o propesyonal sa kalusugan, lalo na kung may mga problema ka sa kidney o ibang medikal na kondisyon. Kahel. Ang kahel ay isang prutas na may benepisyo para sa kalusugan ng kidney sa ilalim ng mga sumusunod na paraan. Karampatang hidrasyon. Ang kahel ay mayaman sa tubig at natural na elektrolito tulad ng potasyo at sodium na makakatulong sa tamang pag-andar ng mga kidney sa pag-maintain ng karampatang balanse ng tubig at elektrolito sa katawan. Antioxidant properties. Ang kahel ay mayaman sa bitamina C at iba pang antioxidants na maaaring makatulong sa pagprotekta sa mga kidneys laban sa oxidative stress o pinsalang dulot ng free radicals. Paggamot sa kidney stones. Ang mga flavonoids na matatagpuan sa kahel ay maaaring makatulong sa pagpigil sa pagbuo ng bato sa kidney o urinary tract. Bawas sa blood pressure. Ang kahel ay mayaman sa potassium na maaaring makatulong sa pagkontrol ng blood pressure na isang mahalagang bahagi ng pangangalaga sa kalusugan ng kidney. Pagbabawas sa inflammation. Ang mga phytonutrients sa kahel ay maaaring makatulong sa pagbawas ng pamamaga o inflammation sa kidney tissues. Sa kabuuan, ang pagkain ng kahel bilang bahagi ng malusog na dieta ay maaaring magdulot ng mga benepisyo para sa kalusugan ng kidney.
Mani. Ang pagkain ng mani o peanuts ay maaaring magkaroon ng ilang benepisyo sa kalusugan ng bato o kidney. Narito ang ilan sa mga posibleng dahilan kung bakit ito mahalaga. Protina. Ang mani ay mayaman sa protina at ang proteinang ito ay mabuti para sa pagpapabuti at pagpapakapal ng mga kalamnan. Ang mga kidney disease ay kailangan ng tamang dami ng protina sa kanilang dieta upang mapanatili ang kalusugan ng bato. Mayaman sa bitamina at mineral. Ang mani ay naglalaman ng mga bitamina at mineral tulad ng vitamin B, folate, magnesium at phosphorus. Ang mga ito ay importante para sa pangkalahatang kalusugan at pagpapaandar ng katawan. Mataas na antioxidant. Ang mani ay may mga antioxidant tulad ng resveratrol na maaaring makatulong sa pagsasala sa mga masasamang sangkap sa katawan na maaaring makaapekto sa kalusugan ng bato. Pwedeng maging alternatibong snack. Ang mani ay may masustansyang alternatibo sa mga unhealthy na snacks na mataas sa asin at taba na maaaring makasama sa may kidney disease. Gayunpaman, importante rin ng tandaan na ang sobrang pagkain ng mani o anumang pagkain na maaaring hindi maganda sa kidney health. Itlog. Ang itlog ay puno ng protina at amino acids. Magandang alternatibo ito para sa mga nag-a-avoid ng meat sa kanilang diet. Kalabasa. Ang pagkain ng kalabasa ay may ilang mga potensyal na benepisyo para sa kalusugan ng bato o kidney. Mataas sa potassium. Ang kalabasa ay mayaman sa potassium na isang mineral na mahalaga para sa kalusugan ng kidney. Ang tamang antas ng potassium sa katawan ay makakatulong sa regular na pag-andar ng mga bato. Mababa sa sodium. Ang pagkain ng kalabasa ay karaniwang mababa sa sodium na makakatulong na mapanatili ang normal na presyon ng dugo at maiwasan ang pagtaas ng presyon ng dugo na maaaring magdulot ng pagkasira ng mga bato. Anti-inflammatory. Ang mga nutrients at phytochemicals sa kalabasa ay mayroong mga potensyal na anti-inflammatory na mga epekto. Ang mga kidney diseases ay maaaring magdulot ng pamamaga sa bato, kaya't ang mga anti-inflammatory na pagkain tulad ng kalabasa ay makakatulong sa pagkontrol nito. Fiber. Ang kalabasa ay mayaman sa dietary fiber na makakatulong sa pagpapabuti ng pangkalahatang kalusugan ng katawan. Ito rin ay makakatulong sa pagsasaayos ng mga antas ng asukal sa dugo na mahalaga para sa mga taong may diabetes na maaaring makasama sa kalusugan ng kidney. Antioxidants. Ang kalabasa ay naglalaman ng mga antioxidant na kagamitan tulad ng beta-carotene na nagbibigay ng proteksyon laban sa oxidative stress. Ang oxidative stress ay maaaring makaapekto sa kalusugan ng bato. Sa makatuwid, ang pagkain ng kalabasa bilang bahagi ng balanseng dieta ay maaaring magdulot ng ilang benepisyo para sa kalusugan ng kidney. Lemon. Pagbabawas ng kidney stones. Ang lemon ay mayaman sa citric acid na maaaring makatulong sa pagpigil sa pagbuo ng bato sa kidney.
Ito ay dahil ang citric acid ay nagpapababa sa pagsusuri ng oksalato sa utak na isa sa mga pangunahing sanhi ng bato sa kidney. Acidic nature. Ang natural na asidong taglay ng lemon ay maaaring makatulong sa pag-breakdown ng mga mineral na nagiging sanhi ng kidney stones, nagpapabawas sa panganib ng pagbuo ng malaking bato sa kidney. Hydration. Ang pag-inom ng lemon water ay maaaring maging masarap na paraan para mapanatili ang iyong katawan na lubos na hydrated, na nakakatulong sa pagpapalabas ng mga likido at waste mula sa kidney. Vitamin C. Ang lemon ay mayaman sa vitamina C na maaaring makatulong sa pangkahalatang kalusugan ng iyong urinary system. Gayunpaman, mahalaga ring tandaan na hindi sapat na solusyon ang lemon para sa mga existing na problem sa kidney. Sibuyas. Diuretic properties. Ang sibuyas ay naglalaman ng mga natural na sangkap na maaaring magkaroon ng diuretic o pampatanggal lasa sa mga epekto. Ito ay maaaring makatulong sa pagpapalabas ng sobrang tubig at asin sa katawan na maaaring magpabawas sa presyon sa bato at makatulong sa pag-iwas sa pagkakaroon ng bato sa kidney. Anti-inflammatory. Ang sibuyas ay naglalaman ng mga anti-inflammatory na sangkap tulad ng quercetin na maaaring magkaroon ng favorable na epekto sa kalusugan ng kidney sa pamamagitan ng pagpapabawas ng pamamaga at impeksyon. Antioxidant properties. Ang sibuyas ay mayaman sa mga antioxidants na maaaring makatulong sa pagprotekta sa mga selula ng bato laban sa pinsala dulot ng mga free radicals. Pagsasaayos ng presyon sa dugo. Ang sibuyas ay maaaring makatulong sa pagsasaayos ng presyon ng dugo na maaaring magkaroon ng positibong epekto sa kalusugan ng kidney. Pechay. Ang pechay ay isang uri ng gulay na may mga benepisyo sa kalusugan, ngunit walang direktang epekto sa mga bato sa bato o kidney. Ngunit dahil sa mataas ito sa bitamina K, C, at A, maaari itong maging bahagi ng isang malusog na dieta na makakatulong sa pangangalaga sa kalusugan ng bato. Ang tamang nutrisyon ay mahalaga para mapanatili ang kalusugan ng bato, ngunit dapat mong konsultahin ang isang profesional sa kalusugan o nutrisyonista para sa mga konkretong rekomendasyon batay sa iyong kalagayan. Malunggay. Ang malunggay ay kilala sa kanyang mataas na nutritional content at maraming benepisyo sa kalusugan. Pinapakita ng ilang pag-aaral na ang malunggay ay maaaring magkaroon ng ilang positibong epekto sa kalusugan ng mga taong may problema sa kidney. Ngunit mahalaga ring tandaan na hindi ito dapat gamitin bilang pangunahing gamot para sa mga kidney problems. Ito ang mga ilang posibleng benepisyo ng malunggay para sa mga taong may kidney problems. Bawasan ang blood pressure. Ang malunggay ay mayaman sa potassium na maaaring makatulong sa pagkontrol ng blood pressure. Ito ay mahalaga para sa mga taong may hypertension o mataas na presyon ng dugo na maaaring makaapekto sa kalusugan ng mga bato. Anti-inflammatory properties. Ang malunggay ay mayroong anti-inflammatory na mga bahagi na maaaring makatulong sa pagbabawas ng pamamaga sa mga kidney, lalo na sa mga taong may kidney disease.
Bawasan ang blood sugar levels. Ipinapakita ng ilang pag-aaral na ang malunggay ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng blood sugar levels na makakatulong sa mga taong may diabetes na maaaring makaapekto sa kalusugan ng kanilang mga kidney. Gayunpaman, bago subukan ng anumang uri ng natural na gamot o supplement tulad ng malunggay, mahalaga na makipag-usap sa isang doktor o espesyalista sa kalusugan. Ang mga individual na may kidney problems ay kailangan magkaroon ng maingat na plano sa pagkain at gamot, at ang malunggay ay maaaring may mga potential na side effects o interaction sa ibang gamot. Tandaan, ang tamang pagkain ay mahalaga upang maiwasan ang kidney problems. Huwag kalimutang kumonsulta sa iyong doktor o isang registered dietitian bago magbago ang iyong diet, lalo na kung mayroon kang existing kidney condition. Salamat sa pagtutok at naway maging malusog ang iyong mga kidney. Hanggang sa susunod na video!